Annyeong mga chinggo, kamusta naman kayo? Ako eto, laging nasa trabaho. Eto pala yung overtime ko ngayon. Magre-repair ng mga bulyang o reject. Medyo madali lang. Tatlong oras din namin itong gagawin kaya okay na rin. Kaya pag binigyan ako ng O T, go lang. Hanggat kaya. Sayang din kasi eh. Alam nyo ba na ang isang oras na overtime dito ay umaabot ng six hundred pesos mahigit? O di ba? Napakalaking halaga na. Kaya O T lang ng O T hanggat meron. Bali ganito lang pala pagre-repair namin. Lalagyan lang ng glue sa gilid, tapos dinidikit na rin ng kasama ko hanggang sa matuyo. Taga-Indonesia pala tong kasama ko. Bago pa lang siya, kaya kailangan turuan. Turuan ng kalukuhan. Joke! Madami-dami din tong ire-repair namin. Yung operator kasi hindi niya tinitingnan, hindi niya alam wala na palang glue. Kaya paglabas sa conveyor, hindi dumikit. Kaya reject ang kinalabasan. Pero okay lang sa akin maraming reject. Para marami ding O T. The more reject kasi, the more O T. Ayos, di ba? Kaya okay lang gumawa sila ng maraming reject. Huwag naman lagi. Baka malugi kumpanya, tuluyan akong mawala ng trabaho. Hay buhay, puro na lang trabaho. Maghapon din kasi ako nagsasalo ng papel. Maghapon din nakatayo. Di ba nakakapagod? Kaya minsan masakit na ang aking kamay. Nangangawit na rin ang aking mga paa. Kaya pagdating sa overtime, mukhang haggard na rin ako. Minsan dito na rin ako bumabawi ng pahinga, nakaupo, relax lang sa pagre-repair. Pag natapos ko ng maaga, ipapahinga ko na rin yung natitira kong ilang minuto. Pero hindi naman laging ganito ang ginagawa ko sa overtime. Kung may O T kami sa linya, doon ako. Pero kung wala at may re-repair o may ibang gagawin, doon ako ilalagay. Konting kembot na lang, malapit na rin namin matapos tong ginagawa namin. Kaya dikit lang ng dikit. At pagkatapos, bibilangin ng tigbi bente, saka ko naman siya tatalian. At habang nagtatali ako, nagbibending na rin yung kasama ko para mabilis matapos ang trabaho. Ganito ang buhay sa aming factory. Minsan madali ang trabaho, minsan naman mahirap o mabigat. Kaya kailangan din libangin ang sarili. Pag pagod ka na, pahinga ng konti, tapos kayod ulit. Dahil wala namang madaling trabaho dito sa South Korea. Patapos na rin pala kami sa aming ginagawa. Pagkatapos i-bending, saka ulit babalutin. Medyo maaga kami natapos, kaya makakapagpahinga pa kami ng ilang minuto, saka mag-out. Eh paano yan mga chinggo? Tapos na kami. Basta pagpagod ka, kwensya na.